Hello guys, magandang hapon po sa inyong lahat. At nandito po tayo ngayon sa aming bagong lupang binili. Kaya maraming salamat po sa inyong walang tigil na pagsuporta sa ating channel dahil po sa inyo ay nakabili tayo ng munting lupa. At pasensya na po, hindi tayo nakapag-upload ng bagong videos dahil naging busy po tayo. Pero after this, gagawa tayo ng bagong video para patuloy natin ulit yung ating channel. Ay, ito pala yung lupang nabili namin dahil sa inyo, sa inyong walang tigil na pagsuporta sa aking channel. So ito po yung aming maliit na kubo na, at ito po yung lupa. Hanggang sa likod pa po yan, pero yung nilinisan po namin, nilinis namin, ito po, ito po muna. Aking mga pamangkin, kapatid na babae, tsaka yung boyfriend niya, yung aking bayaw, yung aming pusa.
Day, naa pa may mantika ari day mo giyabot. Day. Magkuan kas mantika day. Kani ma, kani ma? O kana para
So hanggang doon pa po yan, pero hindi pa namin nilinis dahil medyo masukal pa at saka busy pa. <laughs> Yung sasakyan namin hindi pa maipasok dahil umuulan kasi ngayon dito, maputik yung daan. Kaya iniwan lang namin doon sa labas, sa kalsada, sementadong kalsada. Dito rough road pa kasi. Kaya ayan. Ito po yun. Ang aming pusa. So maraming salamat po sa inyong uli. Dahil sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating channel. Ito po yung aming nabili na munting lupa. Gagawin namin itong uh, mini farm. Ano kayang magandang ilagay rito sa aming farm. Meron pa kaming manok. Pero mas maganda siguro kambing dahil masukal pa dun sa likod. Pwede tayong maglagay ng kambing.
Yung sasakyan namin nasa labas lang. So guys, patuloy lang natin yung ating channel. Walang sa, sa inyong uh, pag panood sa ating channel. Uh, this week mag-upload tayo ng panibagong videos about sa history at current events na merong impact political. Uh, tsaka kung ano-ano pa na tungkol sa digmaan, partikular sa Middle East, Israel, at sa U S, at sa China, at Pilipinas, kung saan nagpaplano na ngayong mag-invade ang China sa Taiwan. At ayon pa sa ating Pangulo na talagang imposible para sa ating mga Pilipino ang hindi sumali or madamay sa gulong ito. Kaya ito na rin yung reason kaya naghahanda tayo rito sa bukid para in case ng kung ano-ano man, wag naman sana, ay safe tayo dito sa bukid. <laughs> Wag naman po sana. Okay. So guys, hanggang dito na lang po muna at maraming salamat ulit sa inyong walang tigil na suporta dahil dito ay nakabili tayo ng munting lupa para maging mini farm.